Ang dito, Final Destination Bloodlines na laro sa Roblox. Ito ay sa Final Destination. Mahuhulog ako. Nakikita niyo guys, bakit ako may nakalagay ng owner? Kasi, ayan no, may change your name. Hindi yan totoo guys ha. Huwag kayo maniwala sa akin. So, ayan, mababasag na. Oh, di ako na ano, natumbahan. Nakakatakot yun ah. Pag nahulog ka, nagpahulog yung isang lalaki. Ragdoll muna ako. Uy, ragdoll. Uy, sorry, sorry. I can live. I can't live anymore. Maraming talon pa para mabasag. Ouch! Patay! Uy, hindi ako namatay. Namatay rin pala. Ay, lagyan ulit natin para may maniwala. I can't live anymore. Uy, ano to? So, ayun guys. Isod naman. Isod. Oh, marami palang bahay. Ito siya. Ayun. Nandito na ulit ako sa taas. Sana walang tao. Ako unang babasag dyan. Oy, huwag kayo magbasag. Oh, mahuhulog na. Mahuhulog na siya, guys. Oh, kala ko doon ako mag-ragdoll. Walang tao. Secret toilet. Ay! Namatay! Lagi ako namamatay. Huwag ko na lagyan ng owner. Nakapagod. Ay, lagyan mo pa rin yan. Ayan. Pupunta tayo dun sa mga bahay. Oh, saan kaya? Yun, naghuhulugan. Hanapin ko kung saan naghuhulugan. Final Destination Bloodlines. Ano, na-video ko siya kanina sa TikTok account ko.